Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sabi ni Nuraisa Limba, Assalamualaikum Ustad. Meron lang akong tanong. Matatanggap ba ang aking ayuno kahit ako'y di nakapagsuhur sa dahilan na late ako nagising? Watching from Kuwait. Ang pagsusuhur ay hindi po obligado at napagkasunduan na po ng ating mga eskolar, mga ulama, na ito po ay sunnah. Kaya naman ang sino man na umaga na po nagising o late na nagising at hindi po nakapagsuhur, ay ituloy mo lang ang fasting mo dahil hindi naman po ito obligado. Uh, kahit nasabi pa natin sinadya niya hindi nagsuhur, siyempre hindi niya nakuha yung sunnah, matatanggap pa rin po ang kanyang fasting kasi hindi naman po obligado ang pagsusuhur. Ang pagsusuhur ay sunnah at hanggat maaari ay kunin natin ang sunnah sa abot ng ating mga kaya. At kung sakali umaga ka na nagising, late ka na nagising, ituloy nyo na pong fasting nyo dahil tanggap po ang inyong fasting. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.